Pababa na naman.
<laughs>
Kaya nga kaya sabi niya para wala na daw gamit dyan.
Hmm.
Kaya hindi ko matambak lang magkalawang.
Ganda pala dito, no?
Ay, ngayon ka lang nakapunta dito, no?
Unang lang ako, first time ko lang nakapunta dito eh.
Ha?
First time.
Oh. Ay, kilala pala si Ate Narcy. Ano mo yan?
Hmm. Ganda. Parang uh, may paraiso pala dito sa bundok na to, no? Mala paraiso rin, no? Oh, daming ko, no? Nakakatuwa. Ito pala yung may-ari, oh. <laughs> Ah, ayos.
Tour kita.
Ah.
Tara.
Sige, sige.
Sir Pat.
Ah, okay, okay lang ba kay Pat mo?
Oo.
No. Ah, so ito pala yung ano, ano pangalan nito, bro? Bambo?
Pambuha.
Bambuwa.
Wala na yan, malkuha na yan.
Ah, Malpuwa.
Hmm.
Uh, so puntahan natin dito. Ang ganda, oh. Mm.
Hello. How's the tour, ma'am?
Uh, <laughs> Nagis na lang. Hello, ma'am. Good morning.
Turo ko sa'yo yung kwarto.
Ah, sige. Ayos ah. Para i-promote natin, no?
Hmm.
<laughs> So ito yung ano, yung ano, Malpuwa.
Hmm, malkuha na ngayon.
Oh, so yung mga gustong mag uh, ano ba tawag dito? Visit, visitors. Dito sa Underground River, oh, pwede po dito kan. Uh, mag uh, stay in.
Ito may aircon kami.
Oh, may aircon. Ah, ito yung panggis na V I P.
Oh, dito may aircon. Dalawang kwarto may aircon namin dito sa baba.
Mm.
Pero yung isa may, may tao eh.
Ah, yung wala lang.
Dito, ito walang tao.
Ito talagang bato talaga, no?
Hmm. Sulit to.
Solid. Oh, tindi.
Pero ito hindi pa na ano.
So, ito dito tayo sa kanilang mm, so, ito yung kwarto nila, no?
Hindi pa nalinis ang mga ayos.
So, ayan, ganda. Oh. Ang lamig. Oh.
Hindi pa na ano.
Mm.
Bubuksan pa namin to eh. Bagong pintura kasi.
Ah, ibig sabihin yung kwan.
Oo, bagong pintura namin to.
Ah, galing. Oh, so, ang galing.
Bagong pintura namin.
Anong design to?
Ay.
Design ng...
Si designer Sir Pat eh.
Ah, <laughs> anong kwan? Anong nationality ni Perot mo?
German yan si Papa.
Ah, German. Hmm.
Yung tilapia namin ito.
Ay.
Maliliit. Mga bagong ano.
Mm. Fingerlings. Ah, pwede akong makahingi ng similya dito pagka ano?
Oh. Ito na, up and down.
Up and down. Okay.
Dalawa dito sa baba.
Mm.
Tapos apat sa taas.
Ano to, pang family?
Hmm, family room to.
Family room. Oh, so ito pang family room, oh, laki oh. Ay, salamat po. Tinuro tayo ng uh, ayan. Isa sa anak ng may-ari. Galing, oh. Ganda.
Bagong check out lang. May, may gusto dito kahapon eh.
Mm. Ah. So ito bro, magkano isang kwanto? Isang per night?
Dito?
Oo, sa family room na to.
Pag dalawang tao, two five.
two five.
Pag anim, sa three thousand five hundred ganyan.
Mm, ang laki ano?
Ito yung C R. C R pa lang.
Wala. <laughs> C R pa lang po ito. Oh. Grabe.
Ito yung shower room.
Ang laki.
Yung shower room.
Ah.
Wala, C R pa lang.
C R.
Pwede ka na mag eh. Pwede ka na matulog eh.
<laughs> Oo, ay grabe. Ang galing. Ang laki.
Tapos may, may private, ano ka rin.
Pang family room.
May bar.
May bar. Allah. Ang galing.
May pa-exercise.
Mm. Wow. So, ayan po.
May private ka.
Isa sa mga nakaka-relax na ano, tanawin, no? So, saan ang underground dyan? Dyan na, no?
Oh, ito to yung bundok.
Oo.
Ito. Yan, yan.
Yung bundok. Yan, yung bundok na yun. Oo. So, salamat.
Wala, ibang room, may mga guest kasi.
Na-tour tayo. Oo, ayan natin. Ganda, oh.
Ay, ginadaan-daan pa namin.
Hmm.
Gina-renovate pa eh. Sa sunod, yung fish pa na ililinisin.
Renovate. Hmm, saan saan pispan dyan?
Ayun o.
Ah, yung pala masukal na yan.
Masukal na. Yung pag, hindi pa na ano yung pag-udit eh.
Hmm, oo, ano. Ayos, ang ganda.
Pero itong pan na to dito, hindi kaya aircon, malaki masyado.
Oo, saka open kasi.
Open, open kasi.
Oo. Oo, kulong yan, maisasuggest mo.
Ano, open.
Uh, yung mga gustong mag-check-in dito sa uh, Bambua. Sa uh, ngayon ay hindi na Bambua.
Pero sa booking, Bambua pa rin naka ano.
Ah, Bambua. Oh.
Para yung kasi ang kilala eh.
Mm, anong number? Wedding?
Kasi eh, ano eh, Papa may ano nun eh.
Ah.
Papa kasi ako.
Oh, galing. Ganda ng bulok ah.
Madali lang hanapin sa Sabang pag pumunta kayo.
Ah, basta Bambua, hanapin yung Bambua. I-google nyo sa map, no?
Oo, makita yun.
Google Map Bambua. Salamat, bro.
Sige.
Okay. Oh, dito na tayo. So ito po yung ating basakan, no? Ah, basakan. Yung ating lugar. So ito, daan tayo ito, shortcut. Dati pong kanto, bahay ay daanan. Hmm. Alright. Hmm, hindi na po nadadaanan. Ang galing, oh. Ang galing ng kanilang kan dito. Pero bubuhayin daw nila ito, kalsada na to.
Hmm. Ayan na po, malapit na po tayo sa ating lote ni Missus Yan, oh. So ito po yung pinuntahan nating bambu, ano. Yan. So lapit lang. Kaya gusto mag-check-in yan, hanapin nyo po, Google nyo Bambua. Hmm. Yan na rin ating kubo. Yan. Tayo. So salamat, salamat sa inyong lahat. Ayan, nakapag-tour tayo. At galing nga po tayo kumuha ng uh, uh, humingi o binigay sa atin yung mga scrap nilang uh, tawag doon ay uh, yero. Kaya yun, nakapasyal tayo doon at pinagbigyan tayo. So God bless sa lahat. Sa mga gustong uh, mag-check-in sa Bambua, ayan, uh, Google nyo lang uh, Bambua. At pwede rin nyo akong hanapin, kontakin, at ituturo ko kayo. Uh, lapit lang po, dito lang po sa taas ng ating uh, kubo o nililinisan. Yan. Uh, dyan lang po, sa taas na yan. Yan. Ah, uh, ewan kung fifty meters yan. Okay. God bless sa ating lahat.